Lakas po ng ulan, pero laban lang po tayo.
Kaysa! Okay.
Ito po, good afternoon mga idol. Ito po, sobrang lakas po ng ulan, pero laban lang po tayo sa buhay kasi kahit paano naman, kahit umulan po, may nabili pa rin po. Kaya sana po, i-bless tayo ni Lord. Tsaka yung namimili din po sa amin, sana i-bless sila ni Lord para lagi po sila nakabili sa amin. Tsaka makaprovide po sila sa pamilya nila. Tsaka huwag po kayong magsawang sumuporta sa amin, mga idol, mga supporter, followers, subscriber, mga star sender.
Subscribers, friends.
Thank you po sa lahat, friend. Sa lahat po ng nanonood sa mga video namin, kahit hindi po kagandahan, at hindi ko pa po kayo nasayawan, gawa po ng hindi ko pa po napa-open yung cellphone ko kasi 400 po yung hinihinging bayad. Eh walang-wala po talaga kami mga idol, kapos po kami ngayon. Tsaka kung hindi man kami makauwi ng Cebu mga idol, tulad ng sabi ko sa inyo, nauwi kami ng Cebu, makita-kits tayo doon. Sana maintindihan yung mga idol kasi wala talaga kami pamasahe kasi nakapagbayad kami sa e-bike namin na 19,000 mga idol. Yun sana gagamitin namin po ng Cebu, pero maintindihan naman po sana kami ni Senyor Santo Niño. Pag may pera po kami, uwi na lang po kami doon at isasayaw po namin siya doon sa dagat po. Pete, Senyor, Pete, Senyor.
Sa pagi ako tuyok sa ulan. Hello, bibi. Okay ra ka, bibi?
Yan po, nakain po yung apo ko, naulan po.
Okay lang ka?
Kaon ko french fries.
Ina, good afternoon, followers.
Nakain po tayo.
Ayun. Ayun, no, good afternoon, followers lang. Lakas pong ulan at hangin.
Meron po kaming mga chicken feet po, tsaka head feet, ay head feet. Chicken. Meron po kaming head feet, ay meron po kaming head, ay chicken head, tsaka chicken feet po mga idol. Mura lang po, tsaka may bituka po tayo dito ng manok. Mura lang po, punta na po kayo dito sa Happy Lola's Balot Street Food po.
Happy balik, happy lulas ko.
Happy Balot yan, Happy Balot. Happy Lola's Balot. Happy Balot po, punta na po kayo dito.